Pinag, pag pinagpawisan yan, di na yan. Nice one!
Hello mga mamis! Ngayon nga yung araw ng District Athletic Meet nila Kyle. Alam nyo ba, nakabangka ba talaga ako dito? one P M pa nga ang start nila Kyle, kaya naman bumalik na nga lang kami ng daddy niya dito. Pumunta na nga muna kami sa school dahil dinaanan na nga muna namin si Ate Noemi para nga makasama siya at mapanood niya si Kyle. Ngayon nga lang kasi talaga ulit niya na mapapanood na maglaro ng badminton si Kyle. Sobrang pawis na pawis nga si Kyle dito pagdating namin. Inip na inip nga ako sa itsura ni Kyle, kaya naman pinalitan ko na nga siya kagad ng jersey at pinunasan ko nga siya ng wipes. Pati na rin pala yung legs niya, paano ba naman kasi puro puti. Fourth quarter na nga, kaya naman matatapos na nga tong basketball. Pagkatapos, pinagsapatos na nga talaga kaagad sila Kyle dito. Feeling ko nga ay kinakabahan dito si Kyle. Sinuotan ko na nga ng socks dito si Kyle pero hindi na talaga ako makapag-focus, kaya naman yung daddy na nga niya yung nagsintas dito para daw mas mahigpit. Kanina pa nga talaga nagiintay si Kyle dito dahil may mga nauna ngang naglaban dito. Maya-maya nga lang tinatawag na nga yung pangalan nila Kyle. Itong nakalaban ni Kyle, magaling din talaga tong bata na to at hindi lang ako sure kung saang school siya. Dito pa nga lang ay sobrang kinakabahan na ako, Diyos ko po. So panoorin nyo na nga lang talaga dito yung laban nila Kyle.
Okay,
Nandito nga din pala sila Coach F N C. Buti na nga lang talaga after lunch yung laban nila Kyle. Dahil kaninang umaga nga din ay nandudun sila sa may bantog. Dahil nakakasama nga din kasi talaga ni Kyle na mag-training yung mga elementary ng Salakot. Bali, nag-change court nga pala sila dito. Bago talaga mag-change court, lumalapit si Kyle sa coaches niya. Nakikipag-appear at shake hands sila dahil yun nga ang turo sa kanila.
Ha? Ha?
Talo na kami.
Bakit?
Eh, nakakalaban namin yung ano, James, yung James.
Eh, hindi pa naman laro, tatalo ka kaagad.
Akala mo nga eh championship na ang pinaglalabanan dito. Paano ba naman kasi halos lahat sila dito nga nag-focus sa laban nila Kyle. Kahit yung mga teacher eh talaga namang nanood dito. Wala din munang pinaglaro sa kabilang side.
Ready, play!
Dito nga sa unang laban nila Kyle, napakadami talaga niyang naging error. Pero at least nabawi naman niya yon. Tapos pumunta nga kaagad si Kyle sa coach niya. Medyo nakahinga na nga ako ng maluwag dito pero maya-maya tinatawag na naman nga ulit yung pangalan nila Kyle. Madulas nga talaga dito kaya naman nagpakuha nga ng coke yung coach ni Kyle. Nawag na nga muna si Kyle para daw hindi siya madulas. Medyo mahaba nga talaga yung video ni Kyle pero kinat ko na nga lang din talaga. Sa unang laro niya nga ulit dito ay puro error si Kyle. Kung hindi mag-out, magne-net naman pero nakabawi naman siya.
Pinag, pag pinagpawisan yan, di na yan.
Huwag nyo nga daw siyang ginajudge, lalo na nga kapag naglalaro siya ng badminton at sumisigaw siya kapag nakakascore. Ang pawala nga lang daw yon ng kaba niya. Yun din kasi yung turo sa kanila ng coach nila pero nakatalikod dapat sa kalaban.
Kabila, yan. Kabila ulit. Nice one.
Last year naman, double si Kyle. Pero ngayon, pinilit niya na maging single siya. Nag-change court na nga dito, tapos sinundan nga siya dito ni Coach F. Nakakatuwa dahil first time nga talaga ni Kyle na nakikipaglaban na meron siyang coach. At hindi lang isa dahil dalawa sila. Napaka-supportive talaga nila sa mga players nila. Kaya naman sobrang tuwang-tuwa talaga yung puso ko na nakilala nga namin sila ni Kyle. Sa kanila nga din pala kami bumibili ng mga panggamit ni Kyle sa pagbabadminton. Like shoes, racket, bag, ulo hanggang paa talaga. Kung hindi ako nagkakamali, eh taga-Tibagan nga tong bata na to at magaling din talaga siya. Habang nanonood ako, tahimik lang talaga ako at kinakabahan. Pero tuwang-tuwa yung mga coaches ni Kyle at talaga namang chinicheer at pinapalakpakan pa siya. Hindi lang naman talaga ako yung kinabahan dito, pati na din yung daddy at mami Noemi niya. Tuwang-tuwa nga at chinicheer talaga siya. Tinaon niya na day off talaga niya. Paano ba naman kasi gusto niya nga talagang mapanood tong si Kyle.
Gandang pamalo ni Kyle, no? Kabisado niya.
Tuwang-tuwa nga si Coach C sa kanya, paano ba naman kasi, eh ginagaya nga daw ni Kyle si Obaob dito, tama ba? Char. Ayan, ngayon pa lang talaga ako naging okay at nakahinga ng maluwag. Baka marami na namang mambash dyan kay Kyle, hindi siya O A ha. Kumbaga, sobrang saya lang talaga niya. Dahil last year nga, double siya at hindi sila nanalo sa district. Pinuntahan at nag-thank you na nga si Kyle dito sa mga coaches niya. At hindi nga rin talaga mapakali dito si Coach F, kaya naman pinuntahan yung isang teacher dito para maitanong kung ano na nga yung status ni Kyle. Tama ba yun, Char? Bali, ito na pala yung last game nila Kyle.
Kung hindi ako nagkakamali, crossover nga ang tawag dito.
Sa bawat change court nga dito, Pinupuntahan siya ni Coach F. Sino ba namang magulang ang hindi matutuwa doon? Ngayon nga lang din kasi talaga ni Kyle naranasan to. Ilalapitan siya dito ni Coach at sinasabihan na very good daw siya. Tapos yung iba ay sa kanila na nga lang daw, Diyos ko po. Mabilis lang din pala yung naging laro dito nila Kyle. Di nga lang sila Coach F C ang nandito dahil nandito nga din pala yung kuya coach ni Kyle. Nakakatuwa dahil nung mag-uumpisa pa nga lang kanina ay kinakabahan nga din daw siya. Sabi nga niya ay magsasab nga muna daw siya kay Kyle. Ipag-appear na nga din pala si Kyle dito sa mga coaches niya. Sobrang tuwang-tuwa talaga ako kaya hindi ko talaga napigilan yung sarili ko dito. Kanina pa nga pinapakain ni Ate Noemi si Kyle kaya naman nung pagkatapos nga ng laro niya at nakahinga na nga ng maluwag dito si Kyle, ayan, bumili nga siya dito ng hotdog. Tapos umalis na nga rin muna si Ate Noemi dahil sinundo niya nga si Ella at si Iya. Una hanggang huli ay hindi kami iniwan dito nila Coach. Kaya naman maraming maraming salamat po sa pagsama lagi kay Kyle. Yun lang, thanks for watching. Bye-bye!